Manok lang. Tigwa one fourth.
Apat na kilo na manok.
Mm, tigwa one fourth pizza.
Hmm. Ano pa?
Yun na ba?
Sino ba yan?
Zero na rin yun. Tapos dalawang ganong Mickey na lapad.
Dalawa.
Mm, dalawa lang itadagdag ko dun. May tatlo pa eh.
Ano pa?
Tsaka isang carrots. Ito yung kunin mo ng carrots ay yung walang busngi ha. Yung
May mga busngi ngayon yun. Hindi naman pwedeng tanggalin yun.
Pumili ka baka meron. At saka isang yung wrapper ng mulo. Hindi mo pala ako naibili nung nakaraan.
Wala silang wrapper na molo.
Yung malaki ha, huwag yung maliit.
Ano pa? Baboy.
Tsaka tokwa. Baboy yun, nandiyan pa yung binili mo nung nakaraan linggo. Manok ang mabili.
Ano bibilin? Tokwa, ilan?
Sampu.
Ano pa?
Tsaka twenty pesos uling yung paminta. May bibilhin ka ba sa Mayay?
Ano pa? Oo.
Anong bibili mo?
Hindi ko pa alam kay Kim.
Kay Ate Mayla?
Tatawagan ko pa. Oo.
Ate Mayla? Para mura ibigay sa'yo, di sabihin mo akin. Pag sinabing bakit kakaunti ang binibili ni nanay, sabihin mo, eh, nandun pa po yung binili niya nung nakaraan linggo pa mo.
Ano pa?
Tsaka sa Tabora, bumili ka ng kalahating kaban uling bigas. Wala na kami bigas ni tatay. Yung, yung eight hundred seventy-five ha?
Yun lang? Ha?
Oo, yun lang.
Hey yo, what's up mga ka-all in? Tara, samahan niyo ako. Mamalengke tayo sa Majayjay. Let's go. Isang kilo daw po muna. Hindi po. Isang kilo. Apat po. Thank you rin po. Thank you rin po. Ito po.
Ito, wait lang. Ito pa. Ayan. Thank you rin po. Salamat po. Gulay naman tayo bibili. Yeah. Ayun. Maganda ng carrots. Ah, punas man tayo pawis. Pawis na. Tingnan natin ang listahan. Isang carrots na malaki. Ang ganda ng carrots. Ah. Ah, ano pa ba? Ah, may tokwa po. Sampu nga po. Tapos paminta na twenty pesos. Look at this. Tapos, ayun. Ah, uh, ito, malo wrapper. Tapos,
Meron na, balot-balot na yung ganito nyo.
dalawang mami lapad. Saka po, dalawang mami lapad. Dalawa pong mami na lapad. Ah, uh, yun lang para kay nanay. Para kay misis naman. Ano ba yung kay misis? Wait, tingnan natin. Hmm. Luya saka pechay. Pechay. Ano to? Pili tayo. Pili tayo ng pechay na maganda. Pechay. Oh, wala maganda eh. Ito na lang siguro. Ito po, pahiwalay po ako nito. Uh, luya. Luya. Luyang maganda. Ayan, magkasama po yan. Okay siguro. May onion leaves. May onion leaves po kaya? Damihan na natin pa. Kasama po yan to sa pechay. Okay. Tupit. Lahat. At may listahan po kaya? Na. No? Meron ba ako nalimutan? Okay. Thank you po. Okay, two fifty-five.
Bibili naman tayong bigas dito sa Tabora. Parking lang tayo dito ng ayos. Bigas na. Um, may bigas pa po kayo ng tig eight seventy-five? Isa nga po nun. Tapos kuha lang po alcohol. Ah, uh, alcohol. Tsaka po isang alcohol.
Alcohol daw, palos.
Yan na lang pong ano. Yan po.
nine twenty-nine. Pagtira, takbo na pauwi. <laughs> Wala na kalaban na, no? Kanya-kanya uwi na. Jump, ba't bigas?
Dahin ka na. Apat sa motor. Masuyo po. Kaya wait lang ah. Pahiga na lang po. Ayan. Ayan, okay na po yan. Thank you po. Ito problema ko. Pag sobrang daming palengke, tapos may bigas, ikakarga na to sa motor ko. Paldo-paldo na yung motor ko. Paldo sa karga. Basta, gawin ko, tali ko na lang to. Tapos, sabit natin dito. Yan. Ganyan dapat. Tapos lagyan natin basahan para hindi siya mabasa. Yung. Let's go. Papagas muna tayo bago tayo umuwi. Oh yeah. Yan, may tae. Balita pre. Unleaded pre. Pa full tank. Yeah.
Ayos. Galit sa pera ang puta.
<laughs> Yan talaga. Trabaho lang ng trabaho hanggat may trabaho.
Galing kaming landing point kagabi.
Oo.
Nakakit kita eh.
Ay wala eh.
Tulakman kayo?
Ha?
Tulakman.
Oo, pa-check up. Naubos si Marcos eh.
Tangina ako, inuubo eh.
Iba yun, bata yun eh. Mas kailangan natin unahin yung mga ganon, bata.
Ayun. Napakaramdam ko naman eh. Puta.
Okay ng panahon dito sa atin. Okay na yun pre. Init at ano. Init at...
Ay, naman pa niya.
Ay pa yan.
Awan yan.
Ayan, sige. Ayan. Kano? sixty?
sixty.
sixty-one?
sixty na lang, ako na lang mag-upload.
Yes. Yun kaya ako sa'yo eh. Hindi, may piso ako dito eh.
Papaplastic ko yung upuan ko ngayon.
Ha?
Papaplastic ko yung upuan.
Okay yun. Tapos palitan mo ng ano?
Bago na yung cover doon.
Ng cover? Oh, ayos.
Bago na yung cover doon. Tatanggalin ko.
Maganda. Dito pa lang kita ko na yung maganda eh.
Pauwi na tayo, mga ka-all-in. Patid na natin yung pinamalengke ko. Kay nanay ito. Pinamalengke niya. Ayun, ang init. Daan muna tayo kay parang Joel. Ayun o, nakaupo siya. Ayun o. Busy, busy. Daan lang ako. Pauwi na rin. Namalengke.
Ah, galing ka na doon sa inyo.
Pinamalengke ko si nanay, tapos nagbili rin akong konti.
Tapos ikaw may pauwi na agad. Martes pala yan, ano? May pasok na pala si Mari, ano?
Bukas.
Ah, bukas pa ba?
Hmm. Mababago rin schedule nun.
Ah, bukas meron na. Ikaw ulit mag-aalaga.
Bukas meron na. Hmm. Sabado at Linggo ata may pasok na rin siya. Dito na tayo. Liliko na lang. Uwian na.
Touchdown.
Are my biggest move. Hey! I can't believe it. I'm over here.
Tao po. Hmm. Lagay sa lababo at ano. Totoy. Totoy. Marcos. Sus.